Ito mga Chabibi, uh, isi-share ko sa inyo itong nabili naming electric fan. Yung brand niya eh ano, Astron. Wala kasi kaming nabili nung time na kailangan-kailangan na namin bumili ng electric fan, yung Camel brand. Uh, maganda kasing ano eh, uh, brand doon, maganda yung quality, lahat-lahat. Ito naman yung nabili na lang namin doon, yung uh, pasok sa budget namin, itong Astron na wall fan na to. Okay naman siya. Uh, di remote pa. Yan o, meron siyang remote. Hindi ka na mahihirapan na pumindot-pindot kung nakahiga ka lang sa ano, gusto mo siyang lakasan, o patayin, o hinaan. Remote ka lang. Pero pwede mo rin siyang i-manual. Kunyari, pag pipindutin mo siya dyan, ayan, katulad niya. Tapos lipat-lipat mo. Pwede rin siyang manual. Pwede rin siyang uh, remote. Yan, speed selection, yan. Pwede, pwede mo siyang uh, yung mode niya, kung ano yung sleep, kung ilang uh, oras mo siya gusto naka-on, o kaya normal. Pwede mo rin siyang patayin. Yan, off mo. Yun lang, hindi mo siya pala ma-on dito. On ba dito din? Ayun, yun. Pwede mo siya pala i-on dito. Pipindutin mo lang yung speed on. Yan. Tapos i-off mo. Ayan. Pwede sa remote. Pwedeng manual. Kaso nga lang medyo hindi kami ano, uh, nagandahan sa quality nitong Astron na to. Ah. Disclaimer lang mga Chabibi ah. Ito ay yung napansin lang namin kung iku na ikukum kung ikukumpara namin doon sa dati namin electric fan na Camel. Yung Camel brand kasi uh, matibay talaga. Um, yung quality ng mga ano niya, yung ganito yung plastic niya, makapal. Itong Astron, uh, medyo manipis siya. Hindi siya parang basta manipis siya eh. Tapos itong ano na to, itong buong yan, yung buong yan, masyadong malambot. Tingnan niyo mga Chabibi, oh. Hindi, hindi mo nga siya may bababa pag ito ang gagamitin mo. Hindi katulad nung sa Camel, kahit itaas baba mo dito, hindi siya parang, hindi siya mapuputol. Eh, ito napakalambot eh, oh. Kasi napakanipis ng quality ng materyales na ginamit dito sa electric fan na to. Ito, sandali. Yan, oh. Ano siya, masyado siya malambot. Eh, mga Chabibi, oh, titingnan niyo, malambot. Di ba? Para siyang mapuputol. So, kung, kung itataas baba nyo, dito nyo na lang hawakan sa likod. Tingnan nyo, ikukumpara ko siya doon sa electric fan namin na Camel. Uh, yun talaga, ano, maganda yung quality ng materyales na ginamit doon.
Ah, ito mga Chabibi, pasensya na kayo. Eh, madumi yung electric fan namin, hindi ko pa nalilinis. Ito yung Camel brand, gawang Pinoy. Sobrang tibay, ah, sobrang maganda yung ano, yung materialis niya, tsaka malakas yung motor. Tingnan niyo mga Chabibi, ito, ito, kahit dito mo siya itaas baba, dito sa mismong uh, ulo niya. Yan, yung ulo niya yan. Eh kayang-kaya, hindi siya yung hindi siya malambot na katulad nung sa Astron. Yung sa Astron kasi, tsaka yung mga bakal nito, yung sa ano, maka, mas makapal siya. Ayan oh. Kung ikukumpara mo dun sa Astron na electric pan na nabili namin, yung quality talaga ng Camel, para sa amin, eh talagang ano, maganda. Ah, mga Chabibi, ito na naman ako sa electric pan namin, yung Astron. Ayan o, napakalambot niya. Hindi, hindi ko maano eh. Ayan o, nakakatakot siyang itaas baba dito sa ano niya eh. Unless dito mo sa gitna i-ano. Kahit dito mo sa gitna hawakan, nakakatakot eh. Parang mapuputol eh. Dito mo na lang talaga sa likod i-ano, itataas baba siya. Pero yung lakas naman ng motor nito, eh malakas. Yung hangin na nabubuga niya, malakas. Uh, katulad lang siya din sa, sa Camel. Pareho lang sila ng ano ng uh, lakas na binubuga ng, ng, na hangin. So, malakas yung motor nito. Uh, yun lang siguro yung magiging comparable sa Camel. Uh, yung motor nito at yung Camel, pareho silang malakas. Uh, okay naman yung buga ng hangin nila. Uh, yung dalawang electric fan na nabili namin, itong Astron at yung Camel. Pero mga Chabibi, para sa amin po ah, para sa amin. Kung kung uh, kukumpara ko to doon sa Camel brand, itong Astron brand, brand na to, eh malayong malayo yung quality ng dalawa. Mas pipiliin ko yung Camel dahil mas maganda yung quality ng mga materials na ginamit, tsaka hindi, ito kasi yung aninipis ng mga bakal na to eh. Kaya malambot. Sana, sana sa susunod na gagawa ng electric fan yung Astron na ganito, sana kasing tibay din ng ano, ng mga ibang electric fan na quality yung ano, ka, mura pero quality, quality. Si Camel kasi mura na pero quality talaga yung parts niya. Okay mga Chabibi, kita-kits sa susunod naming video. Ingat, ingat kayo palagi. Maraming maraming salamat sa inyo. God bless sa inyo. Bye-bye!